Puppy! Yan po guys, oh. Sarap ng tulog ni Puppy guys. Malamig ang panahon ngayon. <clears throat> And then, yan, umuulan. So, kanina umuulan pero hindi naman po malakas guys. Matuog ka nak? Nagbuka pa man lagi na imong mata anak. Uda nagbuka lagi. Pero paingon na matog. <laughs> Wa kanina murit ni mama ning anak. Ha? Nako, pabaya ka kapupog wiwi anak. Kinahanglan magpupo magwiwi ang bata ron. Nakasabot si Bibi Papi anak. Nakasabot si Bibi Papi anak ko. Magpupo magwiwi ang bata. Di magsigkatog ang bibi kay ma-high blood. Kinahanglan magduwa-duwa ang bata sa gawas. Igpupo wiwi. Ikaw man og duwa-duwa, balik dayon. Kasabot ang bata nga gamay. Nakasabot si Papi nga anak. Naminaw ang bata ni Mama. Oy, nagpiyong na. Wala ay kanindot sa katog sa bata ka, no? Wa man gini disturbo ni bataa, oy. Lami kay tog ni akong anak, oy. Lami gid kay tog si Papi, guys, oh. Way disturbo, guys. Nak, ang imong kompetensya ron anak, timos anak. Nagtingog ng timos anak. Na may langgam anak pero gamay ra nak. Ang timos ray nagtingog ron anak, mo ray kompetensya ron nimo sa imong pagkatuog anak. Timos. Naminaw ka nak? Naminaw kas timos anak? Matugid ang bata, di lang mo bless. Say good afternoon to your viewers. Papi baby, say good afternoon. Wala oy matuog gid maayo, naghagok-hagok daig dali-dali. <laughs> Burit. Oh, naghagok-hagok din oh. Oh. <laughs> Kaborito ni bata ah. Nagbuka ba yung mata nimo nak? Wa ba ka natog anak? Kita kay Mama Lisa anak oh. Oh. <laughs> Wa pa baya ka ka-bless nako anak? Oh, mag-bless. Bless mama. Taga Santo anak. Smile anak.
Smile. Say good afternoon to your viewers. Hala, kagwapo ni Puppy bisag katugon. Luoy, gupuhas bata nako bisag katugon oy. Tanawa ra gud, guys, o gwapo kay Puppy, guys, o bisag katugon, guys. <laughs> Gwapo oy. <laughs> Gwapo kay ni bata bisag usaon oy. Katugon ba ni, guys, oh? Katugon kaayo ni oy. Magsi thank you kasi imong viewers, anak. Na maraming salamat po, guys, sa palagi ninyong panonood, guys, ng aming video ni Mama Lisa, guys. Thank you for always watching. Yan po, guys, inaantok po ako, guys. Sabi ni Puppy, guys. Na paminawang langgam, anak. Nag-tweet-tweet na pod, anak. Oh, paminawa. Makatuog pa karon, anak. Nag-tweet-tweet. Bless mama again. Taga Santo, anak nga gwapo. Gwapuhas bata ni mama oh. Kagwapo gid ani unsa man kay gihunahuna ni bataa oy. Nani tingog ng langgam nga dako, anak. Murag tamsiro, nak. Murag tamsiron nga langgam. Na. <laughs> Tamsiron, anak. <laughs> Nitingog ang langgam, anak, no? Yan po, guys, good afternoon. Yan po. Tumila na po ang ulan, guys, pero hindi naman po kalakasan. So ayan po si Puppy, guys, nagpahinga, inaantok at minsan nakikinig po sa mga ibon. Yan, mayroon pong ibon dito na dumadalaw at nag-iingay, pati din mga kuliglig, mga palangga. So good afternoon once again. Thank you for always watching. Yan, thank you for watching, guys. Matulog muna si Puppy, mga palangga. Have a blessed day to all of us.